Ayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, o magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Ah, siyempre, unang-una magpapasalamat po tayo sa ating uh, Panginoon na, na siyang uh, na, naglalang sa atin. Uh, ayan, magpapasalamat po ako. Ito na po uh, yung aking uh, gagawin ko na lang po, i-ere ko na lang po. Ayan, para meron din po ako mai-publish sa aking uh, YouTube channel. Ayan. Siyempre, papasalamat ako sa mga nagpa-member sa akin. Ayan. Para umangat po yung aking uh, revenue. Ayan, sa YouTube. Uh, papasalamat ako kay uh, Ma'am Marina Malubay, ayan, nasa Denmark. Kay uh, Ma'am uh, Julie, ayan, kay Ma'am Arab New Kitchen, ayan. Siyempre, yung mga dati kong kasama sa Adim, ayan, sila Boss Mark, si Monching, si Ervin, si partner, si Bok, ayan, si uh, Rodel, si Smag, ayan, si Boss Chef, ayan, si uh, Cowboy, siyempre, yan ang naghatid sa akin pauwi. Ah, maraming maraming salamat sa iyo, hindi na ako nakapag-chat. <laughs> Uh, kay uh, kay Boss P, yan, kay Payat, yan. Yung mga lahat po na nag-member sa akin, maraming maraming salamat po. Ayan, siyempre, nakakataba ng puso kahit paano hindi kayo nagbago. Ayan, lagi kayong nandyan pag humingi ako ng tulong, nandyan kayo. Ayan. Sasamantalahin ko na yung pagkakataon at dahil nandito na, i-air ko naman. Siyempre, ganun din. Ayan, si Pisan Henry, tumulong din sa akin yan. Hindi nagsasawang tumutulong sa akin yan. Uh, sa panahon po ngayon, talaga napakahirap dito sa Pilipinas. Kung hindi ka talaga kakayod ng ano, kahit kumayod ka na pala, talagang sakto lang. Ngayon, pag hindi ka kumayod, talagang walang mangyayari sa'yo, talagang kulang na kulang. Eh, maraming maraming salamat sa mga tumulong. Ayan. Uh, tsaka dun din po sa mga hindi tumulong, salamat. Panoorin nyo na lang po yung aking uh, video sa aking mga naipapublish na video. Siyempre, salamat, salamat. Yung mga kasama ko sa team yan, sa Team one K, yan, maraming maraming salamat kay Mayora, yung aming admin, yan, si uh, Ate Emily, yan. Hello Ate Emily, may love shoutout sa inyo dyan sa Italy. Yan, siyempre, ang Team C C, nandyan din yan, hindi nawawala, yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa support sa aking uh, channel.
Kaya nakakataba ng puso. Ayan. Siyempre, yung laging nagpapamember sa akin at hindi naman ako nakakapagsukli, maraming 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 salamat. Uh, dahil kayo ang meron, eh, thank you. At sana magkaroon at makabawi naman kahit papano. Uh, ganun pa man, maraming maraming salamat. Uh, pagpalain po lahat tayo ng Poong Maykapal. Siyempre, uh, kailangan laging malakas. Ayan, hindi, hindi dapat yan ang ano, dapat laging malakas. Ayan. Uh, ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, dahil uh, ito na, uh, ginrab ko na yung opportunity na nandito na, inire ko na sa pagpapasalamat sa inyong lahat, sa uh, kagandahan ng inyong mga puso. Maraming maraming salamat. Hindi man ako napahiya sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking munting vlog na nag-emote. <laughs> Ayan. Salamat sa aking, salamat, salamat talaga sa sa inyo. Ayan. Hindi ko na masyadong habaan dahil uh, okay na to at meron na akong may publish. At yan, mapapanood nyo yan sa aking YouTube channel. Yan, Roger Bautista po. At yung pong mga hindi pa po naka-subscribe sa akin, dyan po, yan po dyan sa baba. Ayan, paki-click lang po yung bell dyan. Ayan. Yung pong all na para lagi po kayong updated sa mga pinapublish kong video. Ayan. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Ayan po. Uh, uh, keep safe everyone. God bless to all po. Babu. Ayan. Salamat, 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 salamat.